Welcome to my channel, my Showbiz Corner. Viewers, supporters, subscribers.
Sa naganap na Bicol Loco Music Festival sa Bicol, talagang walang kupas ang suporta ng 18 para sa SB19. Ito nga, sobrang daming nga 18 ang nagpunta at naki-enjoy at nakisaya sa parang concert ng SB19 sa Bicol na Bicol Loco Music Festival. Kahit ganun pa man, ang SB19 ay kayang mag-handle at mag-manage ng napakalaking crowd kahit saan sa mga 18 dahil tiyak mag-enjoy ang 18 dahil meron silang dynamic live performance.